Eto na sila! Gusto ko dito sila umiglet.
Tama-tama.
Uh, ang presko. Uh, oh, kung di natin din dito, hindi nila mararanasan yung ganyan.
Tama yung dito sila, ano, Christmas party.
Mm. Mm.
Tsaka maganda yun, nakapamasyal sila.
Mm. Nalabas sila sa ano. Yung mga bata, oh, sa nila, oh, ganyan lang, oh. Oh. Naggulong-gulong. Ang tawag dyan, naggulong-gulong yung mga... Mm, mm. <laughs> Ito, lilitsyon, ay, isisigang po ni Tito Darius. Ah, sige po, tay. Tara po, mer pwede rin po maligo yung ano doon. Ma uh, may swimming pool doon, may swimming pool. <laughs> Akala talaga ni Kuya may swimming. Tay, Nay? Oo, oh, no. Ayan, tara. Ha? Oh, uh, walang, may swimming pool malaki, nandun. Ah, kaso baka malunod kayo, malalim. Ah, marunong daw lumangoy. Okay. Hello, Kuya. Pupunta kami sa Promised Land. Okay ka lang? Okay. O, sa tabi tayo, tabi. O, Kuya. Merry Christmas!
Salamat po mga katekram. Maraming maraming salamat po.
Grabe, no? Parang kapitbahay ko na lang kayo ngayon. Hindi nyo lang alam paano nyo kami pinasaya.
Ay, lalo na po kami.
Uh-huh. Thank you po.
Kasi first time
Kami nung ano pa, hindi kami nakatulog po kagabi.
Oh. Ay, hintayin nyo kami. Kuya, kuya, dito tayo, hintayin nyo kami. <laughs> Excited yung mga bata. Sino excited? Sino excited? <laughs> Ay, nay, tay. Ah, tara, dito tayo.
Maliligo na tayo!
Ah, ang laki ng swimming pool, makikita nyo.
Baka siyempre yung mga bata, baka ay
Ah, dito ka lang, tabi lang kayo ha, tabi lang kayo.
Oy, Eden! Tumayo ka dito na!
Dito lang, tabi lang kuya, tabi lang.
Eden!
Ayan.
Tarak tayo, lantarak na, lantarak na.
Sa gilid lang ha, gilid. <laughs> Tumatakbo na sila oh. Hello, Merry Christmas, thank you. Hello po. Nako, mm, Merry Christmas. Nakakatuwa yung mga bata. Yung swimming pool nandun, mamaya na. Ah, okay. So, ubad natin yung ano natin ha. Kuya Bagni, Merry Christmas! Okay. Ah, sige, panik na. Ayun, sarap magpahinga dito. Tito Lito! God bless! God bless, God. Tito Lito! Eto na sila. Gusto ko dito sila umiglit.
Tama-tama.
Uh, ang presko. Uh.
Kaya maingay!
<laughs> Okay lang, Nay. Buksan natin itong isang ano siguro, Kuya Lito. Yung swimming pool natin, mamaya papakita natin sa mga... Gusto nila maligo sa swimming pool. Oh. Sino gustong maligo? Sino gusto mag-swimming? Oh, nako, gusto talaga nilang mag-swimming pero iglip muna kayo. No, magpahinga muna. Yung gustong maligo, yung gusto pong maligo, pwede pong maligo. Mm-hmm. <laughs> Okay, nakakatuwa.
Ayan. Yung mga tsinelas ate, parang pwede kayong mahiga dito. Ayun, yung gustong ano, yung iglip. Ayun.
Maganda mapa, maano muna sila, magkapuno ng energy.
Oh, iglip muna sila. Uh-huh. <laughs> Okay. Yung electric fan, Tito Lito.
Hindi ka.
Ayun. Hello. Ayan, maiglip po muna kayo dyan. Hmm. <laughs> Nay, kalma lang kayo, Nay. Nay, kalma lang. Okay. Dito lang, presko po, ano?
Kaya nga po kami sumama sa
Ah. Okay, sige po, maiglip po muna tayo dyan. Hindi ko lang alam kung ma maiglip po kayo. <laughs>
Kuya, pwede po makita.
Oh, oh, sige po kuya. Lahat po ng pwedeng saksakan dyan, pwede.
Makipag-charge po.
Opo naman, kuya. Hmm. Okay.
Saan daw po ang C R dito?
Si R. Ayun, kuya. At si Ate Janet nandito.
Ah, hello po. Ang pasensya na, medyo busy, nagbibisi-busy ako sa kusina.
Oh, thank you, Ate Janet. Uh, thank you. Hindi, okay na yan, Ate Janet. Mm-hmm. Oo. Thank you, Ate Janet. Ngayon naman, wala pa yung merienda. Riniredy na ni Ate Janet yung pangmerienda po nila.
Opo. Diyan lang po kayo, stay lang po kayo dyan at nagluluto pa po kami pang merienda.
Thank, thank you. Oo nga pala, dito na yung merienda, ano? Thank you, Ate.
Amel, wala akong mapalitan mo.
Welcome po.
Hindi, papairamin niya kita. Dito po sana ang pintuan po.
<laughs> Oo, doon, kuya. Ayun ate. Mm-hmm.
Sab- sabi nila, Tatay Ram, pwede bang makisaksak ng kuryente?
Oo, gano'n.
<laughs> Oo.
Ganun sila ka, ano, no?
Mm.
Ka security sa katawan nila.
Ano sila, parang kailangan mo nilang magpaalam. Ganun sila.
Kaya nga.
Tignan mo naman,
Ito pala, paano kung ganito na pala kadami yung mga alaga?
anak-anakan natin dito, ano?
Oo, no? Kasi siguro araw-araw.
<laughs> Hindi, baka hindi kaya ng power, ganyan kadami.
Ah, sa bagay, dalawang lechon ba naman araw-araw eh.
Oo. Mm. Ayan sila.
Pero yung mga, ano ng mga katikram natin eh, siyempre, andyan yung mga katikram natin eh, sama-sama tayo eh, kaya yan.
Eh? <laughs> Tingnan mga bata, oh, sa'yo nila, oh, ganyan lang, oh. Oh. Nakakatuwa sila.
Oo, oh, ngayon lang sila naka, naka ano ng tiles.
Oo.
Buti, maganda yung tiles nila yung kabit, ano.
<laughs> Oh. Tignan mo, ganyan lang, masaya na sila. Kaya gusto namin tutukan ho sila muna ngayong Pasko kasi minsan lang to sa buhay nila.
Tama, ako man eh.
Mm.
Napakasarap sa damdamin.
Mm.
Yung, isipin mo, lumaki sila, ganyan man.
Ayun oh. <laughs> Oh. Nay, okay lang yan. At least masaya ho sila. Oh. Naggulong-gulong. Ang tawag dyan, naggulong-gulong yung mga... Mm-hmm, mm-hmm. <laughs> Oh. Mm. Tuwang-tuwa ka, di ba?
Oo.
Uh. Mm-hmm. Oh, kung di natin din dito, hindi nila mararanasan yung ganyan.
Tama yung dito sila, ano, Christmas party.
Mm. Okay.
Tsaka maganda yun, nakapamasyal sila.
Mm. Nalabas sila sa ano. Ganyan lang po, masaya na sila.
Yung tinititigan nyo lang ho yung mga batang ganyan masaya. Ang saya na po. Oh, lalo na to. Oh. Mm, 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 mm. Oh, oh, sige. Oh, oh, mm, mm, ang bilis. Mm. <laughs> Tuwan-tuwa siya. Oh. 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 Mm. Mm. Oh, oh. Oh. <laughs> Hinabol yung camera. <laughs> Okay. Hello. Happy, masaya? Okay. Ay. <laughs> Mm. Mm. Bakit? Baby! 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 Kuya Mon, pagka gusto niyo mag-shower, merong ano doon, no? Uh. Baby! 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 Uh, smile, smile! Smile, smile! Smile, smile! Oh, smile! Wow! Uh, tingnan niyo naman ang smile. Ay! Ay, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry. <laughs> Grabe. Sobrang ano to. Grabe sabay ng mga bata. High five. Wow. Happy? Happy? Masaya? <laughs> Okay. Hello, baby. Isa pang baby to. Baby. Baby. Tingin sa akin. <laughs> Kuya, Kuya Daniel, pwede mag maligo doon, no? Pag gusto niyo mag-shower.
Hello. <laughs> Oh, high five. Okay. High five. Okay. Yung mga bata, oh. Mm, Diyos ko. Tuwang-tuwa ang mga bata. <laughs> Kuya, Kuya Junior, hindi ko alam, bumigay ka na pala. Bumigay ka na pala, hindi ko alam. <laughs> Hello. Hello, ate. <laughs> Ang saya nila, oh. Sige po, ingat po kayo.
Kaya po kami nakarating kami dito sa inyong tahanan.
Kung masaya sa inyo, tay, mas masaya ho kami. Mas masaya po kami. Yeah. Kasi minsan lang to, minsan, minsan lang ito sa buhay natin na buti nga po na pagbigyan niyo ho kami na maranasan po natin to, mapag, uh, maparamdam namin yung love ng bawat isa po sa amin.
Uh, nagpapasalamat po kami sa inyo at tinang tinanggap niyo kami ng binigyan niyo kami ng kasiyahan ngayong Pasko. Kaya
Tignan mo naman, Kuya Monching, yung mga bata.
opo nga, masaya nga po sila naglalaro dito sa loob ng bahay ninyo.
Oh.
Hindi nila mapigil din po ang saya.
Mm.
Kitang-kita sa kanila yung kaligayahan po.
Ah.
Uh, marami po salamat.
Ah. Welcome tayo. Welcome, welcome po.
Ay, naku, higa-higa po muna ako ng konti talaga.
Sige po. Opo, kuya. May ano ko, kuya, may shower dyan kung gusto niyong ma- mag-shower.
Hindi po muna ng konti bago
Ayun, yung iba po dito po talaga nag, ano, nagpwesto.
Puntahan ko muna si ano. Hello. Angelo! Oh, bless. Mm-hmm. God bless. Mm-hmm. Nandito po si Ate May. Isa pang special to sa linuluto ni Ate Janet. Ate May, thank you ah. Mag-ano siya. Special sopas.
Ano to, ah, sopas at saka yung panghapunan nila, sinigang at kanton.
Mm, alam niyo ba tong sopas na to, memorable daw sa amin to ni Ate Janet.
Oo, sa ano, sa Taal.
Oh.
Sa Taal.
Kaya, kaya pagka may ganyan, dapat merong sopas.
Mm-mm.
Mm.
Na sumasabay din sa lamig ng panahon.
Mm.
Ngayon kasi malit, malamig ang panahon, kaya tama paniki.
Okay.
Masarap.
Mm. Kuya August, okay ka lang?
Oo, oh, konti, konti lang.
Ano, konti lang, ano yun? Mm.
Oo.
Masaya. Hindi ako makamove on sa saya ng mga bata. Gumugulong, gumugulong sa floor. <laughs> Sa, oh.
Sarap panoorin.
Yung kahit di mo, hindi mo pa nabigyan ng mga regalo, doon lang masaya na sila, no?
Parang ano, nakikita ko yung nung malit ako.
Mm.
Masyado bang ano, para bang nakita ko sa kanila yung ganun.
Yeah.
Sabi ko nga eh, parang ngayon pa lang sila, yung parang para bang ang layo ng agwat.
Oh, kasi doon, Kuya Lito, wala talaga silang ano doon. Mahirap talaga ang buhay nila.
Malayo na, ano, kaya yun, naawa ko, masaya ako sa kanila.
Mm.
At siyempre, at paano na, na, na-realize, ano yung mga ano nila, na-try nila ngayon.
Mm.
Ang tawag doon na yung natikman ba, parang gano'n.
Naran, mara, maranasan nila.
Naranasan na yan.
Mm.
Tumpak.
Mm.
Yun naman.
Okay, sige, ano ka muna, rest ka muna dyan kasi napagod ka kanina eh.
Medyo kanina, hindi ako masyadong nakakain kanina eh.
Mm.
Kaya ngayon ako nakakain.
Okay, thank you Kuya Lito. Thank you. So balikan ko yung mga bata kasi nagsasaya eh, para makuhanan ko sila. Yung mga bata talagang ano. Hindi ba kayo makatulog? Sa bagay, hindi sila talaga makakatulog. <laughs> Yung iba naglalaro. Oh. <laughs> Mm. Ay! Wait lang, wait lang. <laughs> Okay, thank you. Meron daw siyang ano, nakuwang, uh, okay, good job, good job. Okay.
Yung mga bata, ayaw nilang umiglip. <laughs>
Kuya Dan, pasyal, pasyal mo na sila daw.
Wala palang tubig yung swimming pool natin?
Na, na eh, na, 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 nagamit ko sa pang-ampalaya eh.
<laughs> Natuyot. Ah, okay. Umaasa pa naman sila.
Sayang, sana pala na karga mo.
Oh, okay. Yun po yung ating special sopas. Ito lang. Ito yung sopas na hindi nila makakalimutan din. Panigurado ako. Kasi si Ate Janet yung magluluto.
Sana magustuhan nila ako.
Ay, magugustuhan niya na ate, promise. Yan si ate, nakaredy na talaga siya. Kagabi pa lang ho yan, nakaano na ho yan.
Pati mga sila, ngayon.
Mm. Mm. Thank you, ate.
Merry Christmas po, tita.
Ah,
Merry Christmas po.
Mm.
Mas God bless.
Mm, okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Ayan, nakahiwa na rin yan kahapon pa.
Mm, nakaredy na talaga.
Bago siya, sila umalis pa nakamerienda na.
Oo.